Ito yung problema sa windshield natin kapag ka, ayan na, marami ng acid, acid rain. Ayan. Makikita nyo, may mga bakat-bakat. Lalo yan pag naiilawan yan, ayan oh, may mga bakat-bakat. Lalo pag may kasalubong kang ilaw, kitang-kita yung marka ng watermarks na yan. So mag-a-apply tayo ng pantanggal ng acid rain. Try natin. Ito yung gagamitin natin, yung black, yan, Black Mamba Acid Rain Remover. Okay, apply tayo. Try natin. After ko applyan ng ayan oh, Black Mamba uh, removed acid rain, tignan nyo. Ayan, nag-i-smooth na. <laughs> Yung ayan, umuulan kasi kaya hindi ko tapos lagyan ko rin sana itong mga bintana. Ayan, oh, tignan itong bintana, wala pang ano yan, hindi pa nalagyan ng acid rain remover. Ayan oh, ang daming tubig. Pero itong windshield, ayan, after natin applyan, ayan na siya oh, linaw oh. <laughs> Walang tubig na tumatambay sa windshield eh, na-spray natin ha. Oh. Ayan. Smooth. <laughs> Umulan kasi. Mamaya ituloy natin, lagyan naman natin tong ano, bintana. Ayan, para maging smooth naman yung bintana natin. Walang mga uh, nakadikit na tubig na yan. Mawawala yung watermarks. Okay, mamaya tuloy natin pag walang ulan. So ayun, ituloy na natin yung pagtanggal ng acid rain dahil hindi natap natin natapos dahil sa ulan kahapon. Ayan, lilinisin natin to. Yung mga salamin na yan, side mirror na yan, may mga acid acid rain. Dito, linisin natin. Yung sa harap, uulitin natin kasi hindi pa siya ganun pulido. Dahil meron pang part na may acid rain dito sa side na to. Ayan. Tapos yan, yun. Saka itong side mirror yan, dami acid rain dito. Okay. Ready na yung ating tubig at saka yung sponge na tuyo. Itong ating Black Mamba Acid Rain Remover. Apply na natin. Yung sa pag-apply nito, lagyan lang natin ng spray natin tong sponge, saka natin ipunas sa windshield.
Up and down, round and round, up and down. Up and down, round and round, up and down. Up and down, round and round, up and down. Up and down, round and round, up and down.
Ito yung second, kumbaga second coating natin sa ano, pagtanggal. Makikita nyo, ito, ito, itong banda na to. Ito pa yung hindi masyadong nalinis ng acid remover natin, kaya ulitin natin dito. Ayan o. Uh, ito, itong part na to. Ayan, pero dito sa side na yan, malinis na. Dito meron pa. Dito. Lagyan pa natin. Itong tela na lang pala gamitin ko, no? Kasi yung sponge hindi ko masyadong maidiin eh. Kaya ito yung tela na lang.
Getting down, getting down. I'll be getting down, getting down, getting down. I'll be getting down, getting down, getting down. I'll be getting down, getting down, getting down. Break it, break it, break it, break it, break it, move it, move it. Break it, break it, break it, break it, break it, move it, move it.
So ito, kalahati lang nilagay ko. Nakita nyo naman siguro yung pagkakaiba eh, no? Ayan. Yun. Ayan, no? Itong side na to, clear na clear. Ito kalahati, ayan, may mga tubig-tubig ah. Hindi makita yata sa harap. Ayan. Yung guhit na yan, no? <laughs> Ito, daming tubig-tubig. Ito, clear na clear yung kalahati. Ayan. Kitang-kita naman yung guhit na yan, no? Na may tubig. Papunta rin may tubig. Ito, clear. Uh, tapusin na natin sa lahat ng salamin.
When you rock the mic, put your foot on the gas and eat a red light. Ride the beat when you rock the mic. Put your foot on the gas, make a left go right. Ride the beat when you rock the mic. Put your foot on the gas and eat a red light. Ride the beat when you rock the mic. Put your foot on the gas, make a left go right. Ride the
And let me show you some things. I can make it bang. I can make it bang. I can make it bang.
So, ito na. Natapos na natin tong sa side, front, at saka yung side mirror. Sunod na lang natin dun sa kabila. Okay, then okay na tayo.
I can make it bang. You should come over here and let me show you some things. You should come over here and let me show you.
So, ayun, natapos na natin lagyan ng acid remover. Clear na clear na yung mga salamin natin. Ayan, yung windshield. Ayan. Tapos, dito sa side, clear na clear na yan. Pati yung likod, no, nilagay din natin dito para malinis. So, effective itong si Black Mamba Acid Rain. Iano ko na lang yung link kung saan na-order din ito sa Lazada. So, ayan. Wala na tayong problema sa acid rain. Clear na ulit ang vision natin pag nagmamaneho, lalo sa ulan. <laughs> Okay.